Po na naman sa inyo guys. Punta na naman tayo guys sa Bakala, no, or sa tindahan. Uh, kasama ko pala ngayon si uh, Unisan Pinoy O F W Vlogs kasi uh, bibili daw siya guys ng ano, bibili daw siya ng uh, yung papaya, may papaya dyan na maliit lang na papaya guys. Bilhin ni Unisan Pinoy. Yun siya oh. Yun siya, ang kasama ko si Unisan, yun oh. So bibili daw siya guys ng papaya para ihalo sa uh, may manok siya na maliit bukas na gawing tinola. So para may sabaw-sabaw kasi malamig. Malamig pa rin guys, no? Same as usual, malamig. Dito pa rin kami naglalakad sa daan, yon. Ang ganda na dito. Sa kaso lang delikado yung mga manhole na yan, no? Mga open guys, ang lalim niyan. Pag hindi ka magtingin, laglag ka talaga dyan. Yan, no? Manhole na yan. Yan.
Good afternoon. Yan, good afternoon sa lahat ng ating mga subscriber.
Yan, oh, nagbablog din ang kasama ko guys. Tingnan mo siya guys, oh. Si Tim, si Unisan, Unisan Pinoy yan.
Malamig na hapon guys, kahit may sinag ng araw at sikat ng araw. Andito kami ni Valencia, O F W Vlog.
Si Tim Bantag. Ay, sige. Hello, shout out!
Naglalakad kami, papunta kami ng tindahan ng gulay.
Oh, bibili kami ng gulay guys, magkano? Para magtinola. Kaso natatakot ako dito sa gilid kasi yung mga manhole na yan, open yan, napakalalim yan, five meters. Ito baka pagka panay mong vlog ng vlog, hindi mo naalala na nalusot ka na dyan. Yan guys, yung mga manhole na yan, oh. Ang lalim niyan, delikado, yan lang ang nilagay nila. So kami, nagbablog kami samantala, halimbawa ganyan, oh. Kung malaglag ka dyan sa ganyan, oh.
Ayan, mga gilid.
Delikado na, kakatakot.
Yan, lakad muna kami mga one hundred meters siguro yung lalakarin namin, one hundred fifty meters guys. Mula dito sa aming bilya. Ah, bali, ano guys, pupunta kami ng Bakala ngayon dahil may bibili kaming gulay panghalo sa ano. Nagluluto ako bukas ng ano, tinolang manok. Magtitingin lang ako guys ng papaya kung mayroong papaya doon. Ah, masarap kasi panghalo sa tinola yung papaya. Ah, gulay.
Oh, yan ang kasama ko si oh, si si Unisan Pinoy guys.
Mas masarap kaysa doon sa ano, yung iba kasi naghahalo ng sayote. Pero kung may sayote at kung wala namang papaya, pwede talaga sayote.
Si Unisan si Unisan Pinoy.
Masarap din siya sa sayote. Kaya, ayan, habang kami naglalakad, ni Valencia, ah, Bablog ko lang
Shout out. Shout out.
Shout out. Shout out po sa inyo Valencia.
Shout out, shout out. Mega love shout out. Kumusta mos, mga amigos?
Malamig guys, kahit hapon na. Yung, yung ano kasi dito yung yung klima, taglamig dito sa Saudi.
Malamig na hapon sa ating lahat. O, taglamig.
Tapos may araw.
Basta, basta ang lamig dito guys, umaga, tapos papunta na sa hapon, sa maggabi.
May araw dyan malamig. Sikat ng araw.
Yon ang lamig na talaga siya, no? Maglalamig talaga siya, basta ganun.
Ayan, mga sa likod na yun, no?
So, at saka, ang ganda kaya dito, ang ganda kaya dito kasi uh, itong gilid na ito guys is dati,
Binabaybay namin itong bagong tayong mga warehouse dito sa Park. Ito guys, dati mga ginagawa pa lang.
ginagawa pa lang to dati, ngayon patapos na guys, no? Ang bilis.
Bali, ano lang kulang niya yung door niya para masarado.
Ang bilis talaga ng pagkagawa.
Kaya tapos na siyang gawin yung mga building, yun yung pintuan niya lang ang kulang. Hindi pa naka-set up yung pinaka uh, pinto niya, yung saraduan, tawag doon, roller uh, door, yung ano, roll up door, yun, roll, roll up door.
Grabe. Yan, no? Roll up door. Oo nga.
Hindi pa siya sarado. Kasi wala pang pang sarado. Yan guys, dito kayo pagdating namin sa Bakala guys.
Lakad-lakad. Maganda guys pag maglakad-lakad, pag may time.
Ngayong araw ng Huwebes.
Kasi para para ano na rin sa katawan natin, laging naka nakagalaw ang ating katawan. Importante yan. Galaw-galaw tayo ma mga palangga, no, sa ating katawan. So ang ganda na.
Yan, marami.
Ang ganda ng company na yan guys, oh. Malaking company. Ang ganda.
Yan guys, yung ano, kampo naman ng Alfanar, yan nakikita nyo ngayon, napakalaking building. Maraming one, two, three, four, five, apat na building. Tapos, papunta doon sa kabila. four times four yata yan, apat na building. Pag inikutan mo, apat na hilira din, papunta doon sa kabila.
Sobrang lawak po.
Napakalawak guys ng kampo ng Alfanar, napakaganda pa ng kampo niya.
Napakalawak. Alfanar Company, Alfanar Company in Saudi Arabia. Yan po guys.
Isa sa nakita kong kampo at uh, accommodation ng mga empleyado, Alfanar Camp.
Napakaganda. One of the leading leading uh, company here in Saudi Arabia, Alfanar.
Dito sa Alfanar.
Ang ganda-ganda ng company nila.
Yan, update ko kayo guys pagdating namin ng Bakala. Para ulit. Tapos pabalik naman, mag-short video naman.
Mag-short video ako dyan mamaya sa may ano. Mag-short video ako dyan mamaya guys sa mga culvert kasi palagi tayong nakakuha dyan ng napakarami.
five hundred views pataas na.
Hmm.
Ano? Kasi mamaya iba na naman ang aking vlog guys doon sa tindahan. Kasi ito sa isa kong channel, yun doon sa tindahan is iba ang aking vlog doon. Kasi dalawa ang channel na aking uploadan. Hindi tayo naka-upload kaninang umaga kasi na-busy tayo guys kasi may hearing po ako kanina. So thanks God kasi natapos ang aking hearing. Maghintay pa ako sa message.
Ibig sabihin,
Sa message na paparating para another may next na naman step na ating gagawin. So naglalakad kami ni Unisan mga langga. Yan. Napakalamig si, si Unisan, nilamig din si Unisan Pinoy O F W Vlogs. Kasi malamig naman talaga kahit anong gagawin. Malamig talaga. Oh, sobrang lamig.
malamig ang iyong paligid,
So malapit na kami sa tindahan guys ng mga gulay.
gabing walang hanggan.
Mamaya ulit siguro guys ang ating vlog. I-end ko na ito. Next time ulit. Kita-kita tayo. Sana suportahan niyo always ang ating mga live, ang ating uh, long videos. And sa lahat-lahat ng guys, no, salamat sa mga suporta. Uh, salamat at magandang buhay. Thank you for watching. Kasi uh, may ano ako, may uh, gagawin kami mamaya doon, mag uh, mamili kami ng mga gulay. Yan mga culvert guys, oh, malalaki ng mga culvert na yan. Mamaya ka na mag short video, Team Bantag.
Bit-bit na tayo mamaya eh.
O sige. Guys, end ko na to, no. Bye bye. Maraming salamat. See you.